Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do a do ba do ba do a do ba do ba do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do a do ba do ba do a do ba do ba do ba do a do ba do ba do do ba do ba do a do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do.
So ayan guys, andito na po kami sa parang. So let's go. So pupunta na tayo sa taas. Aakyat na tayo. So ayan. Ayan guys, andito na kami sa parang. Grabe yung sacrifice. <laughs> Sacrifice ng inyong inday. So ayan guys, and finally nandito na po talaga tayo sa parang. So ayan, pero ngayon lang ako nakapunta ng parang. So napakaganda pala talaga guys. So ayan, kung makikita nyo, napakaganda pala talaga. So ayan, andito na talaga tayo. So yung aking yung aking sapatos, <laughs> puro putek. <laughs> Ah! So ayan tayo guys, nandito na tayo sa parang. Napakaganda. Ay. Ay. So hi guys. So ayan, andito na tayo sa parang. Guys, nandito na ako sa parang. Oh, nasa na kayo? <laughs> Andito na ako. Ay, napakaganda pala talaga ng parang. Kaya pala, ano tawag dito? Um, binabalik-balikan at saka hindi siya nakakasawa guys kasi napakaganda talaga ng view. Ayan, makikita niyo naman. So ayan. Whew. So finally, nakapunta na talaga ako rito. So, napakatagal ko na itong pinangangarap na makapunta rito at nakita kung ano talaga ang ganda ng parang. So, ito pala talaga siya. Maganda pala talaga. <laughs> Nasaan?
Atong SIM card natin.
SIM card. So, napapasa yan natin.
Mabasa lang to.
Bluetooth. So, ayan guys, nandito tayo.
Ma-share it yun, ma.
Oh, pwede share it. Ayan. Ayan, ganda ng view, oh.
Ganda ng dagat.
Sus, napaka ano dito, oh, ang ganda. Yun guys. Dito guys, in a person talaga guys, napakaganda talaga guys, grabe. Ayan. So, andun po yung ano, andun po sila Sir Chris Motovlog at saka yung mga kasamahan niya. So, marami pang parating guys. So, ayan.
Pupunta ako doon. Pupunta ako doon.